Etong Lalamove, dapat to tinatawag na lang ngayon eh, paa, paabono move. No? Ko, lahat na lang. Lahat na lang paabono. Mga tropa, uso na GCash. Usong-uso na GCash. Pwede naman GCash. Yeah? <laughs>
I'm a lit kid beat.
Tara mga pare, sumama sa biyahe ni Balbaro. Bahala na kung saan mapunta ngayong araw na ito. Tara mga pare, sumama kay Byaherong Balbaro. Mula sa Bako-Bako hanggang sa patag na daan sa dulo. Yo! Magandang araw mga katropa. First pick up natin, uh, two hundred seventy-nine pesos lang to, no? From Valenzuela to Caloocan South. Ah, kinuha ko to kasi sobrang tumal dito sa lugar ko. Hinatid ko muna yung panganay ko sa school nila. College na. Ah, kahit kailan doon sa lugar na yun, hindi talaga ako nakakakuha ng booking. Iba pa rin talaga yun pagka nanggaling ako sa bahay. Mas maraming ano dun eh, mas maraming pot-pot. Dito sa bandang Maysan, ako. Ang hirap ko kumuha dito, lalo matraffic din eh. Ang daming mga truck dito, lalo dito sa Maysan Road. Ah, pick up tayo, mga documents lang daw to, seventy-three kilos. Time check nga pala, no? Almost twelve o'clock na yun nung na-pick up natin. Nag-chat kagad ako para hindi na maulit yung mga maghihintay pa tayo ng isang oras. Dahil break time nga. Kinuha natin yun, no? Kasi para makawala tayo dito sa matumal na lugar. Eh, ilang kilometro lang naman to. Siguro, ano lang to, five to six kilometers lang. Para dun, ma mga darating na siguro tayo dun, mag-aalauna. Yun, mag-i-start na ulit yung dagsa ng booking nun. Mabalik ako mga paps, no? Mga tropa. Pagka na-pick up na. Etong Lalamove, dapat to tinatawag na lang ngayon eh, paa, paabono move. No? Ko, lahat na lang. Lahat na lang paabono. Mga tropa, uso na GCash. Usong-uso na GCash. Pwede naman GCash. Yeah? <laughs> Okay, Paps. Wrong pin na tapos hindi pa sumasagot yung drop off, no? Ah, Diyos ko. Eh mga katropa, second booking. Ah, Cake, Siena to Antipolo. Tapos ang fare ay four eighty. Ano din to, may search din. Bungad lang to siguro ng ano, mga Antipolo. Wala, ang tumal ngayon. Tapos medyo hindi talaga maganda yung simula natin, no? Nakakainit ng ulo, hindi mawawala eh. Ah, kompleto eh. Unang-una, wrong pin, no? Tapos, tinanong ko yon na kung may break time ba. Wala naman. Yun pala, may waiting time. Tapos, tinatawagan ko kanina, di ba? Natawagan ko yung drop off. Wala rin. Medyo eh, hindi na, hindi ako makapagsalita, medyo talaga uminit ulo ko. Eh, kaya lang, kailangan, kailangan mo tanggalin yung init ng ulo eh. Hinga ka na lang na malalim, no? Tapos, sumigaw ka na malakas. Ikaw, wala namang makakarinig eh. Ikaw lang mag-isa sa kotse. Eh, mawawala. O, tuloy lang tayo mga tropa, no? Pick up tayo, pick up sa cake. Okay. Pakarga muna tayo mga tropa. Pakarga ako sampung litro lang. six thirty. Yan, cake. Cake mga tropa. Baka pick up ko na to dito. Pakarga muna tayo mga tropa. Pakarga ako sampung litro lang. six thirty. Yun, uh, one hundred sixty-five kilometer range lang natin, no? Pero iba ang Shell kapag ka ang Shell ang pagka fuel save. Ano to? Ang tagal, ang tagal matunaw nito. Ano tayo? twenty-one kilometers away. Ang biyahe ay one and twenty-one hour, no?
Mag-lunch break sana ako, no, mga tropa. Kaya lang, pagkahintong pagkahinto ko, pagkapatay nung nung makina, eh, sabay nakita ko tong booking pa Maynila. Bali, Antipolo to Manila. six hundred eighty ba? Hindi ko maano eh. Basta pumintot kaagad ako. Sayang eh. Pangatlo na to. Pick up tayo. four kilometers away. Yan, naka-pick up lang natin, no? Apat na box ng car accessories, mga boss. Tapos na uh, may nakapansin sa atin doon na nagba-vlog ka din, kuya, sabi sa akin. O, sabi ko, ah, uh, paki-subscribe na lang ako, uh, Byaherong Balbaro T V. Nakita niya kasi yung ano ko eh, yung sticker ko doon sa likod. Shoutout sa'yo, kuya, na pinag-pick up ako dito sa Antipolo, no. Shoutout sa'yo, mabuhay ka hanggat gusto mo. Ah, sobrang antok. <laughs> Sobrang antok, mga katropa. Ah, Diyos ko. Ang kanina, sakit sa mata ng araw. Oo. Ah. Oh. Diyos ko. Paano ka magdadrive niyan? At, ah, galit na galit si Haring Araw. O ngayon mga katropa, alam niyo na yung sinasabi kong mahirap magmaneho, no, pagka kasalubong, nakasalubong sa iyo ang araw. So kitang-kita nyo, bulagan lahat talaga, no. Tapos lalo pagka madumi yung salamin mo. Sa, sa mata. Ano lang tayo, nine kilometers, nasa Tutuban na tayo. Dito tayo, dito tayo sa Aurora Boulevard. No? Wala nang makasabay eh. Ang lalayo. Saka puro pasariwa mga tropa. Tropa, dito tayo bandang Tondo, no? Nakakuha pa tayo ng pang-apat. Halaga three hundred lang to, Tondo to Malabon lang.
Uh, siguro ito na rin yung last uh, para ngayon sa ngayong araw na to, no. Mga sapatos daw, pick up tayo sa may Binondo.
Pagkaraan ng apat na raang metro.
Sana may parking. Ito lang problema dito eh.
Kumanan sa isandaan at apatnapu, Tayuman.
Boss, mga tropa, dapat tatlong box lang eh. Eh biglang nagpahabol. Magdadagdag na lang daw siya doon sa ano. I-G G siya lang daw niya. Pahabol lang yan. Ayan mga katropa, finishing touches na lang tayo, no? Uh, ano na to, six kilometers away para sa drop off. Tapos yung pagda-drop off natin ito, ano na lang, uh, four kilometers, four point five kilometers at nandun na ako sa bahay. Uh, two consecutive days na tayo na uh, last drop off natin, Malabon, ha? Maganda yun, ha? Ganun dapat eh. Makukuha mo yung malapit ka na sa bahay, di ba? Pagka, na, pagka alam mong kokonti na lang yung mga booking, tirahin mo na kagad. Kahit mababa pa yan. Ah, katulad ngayon, eh, yung ngayon siguro chamba na lang. Chamba masasabi yun eh. Time check, ah, uh, seven fifty-eight. Tama ba? O seven fifty-eight, mag-eight. Yung nakuha ko to, ano yata, mga seven thirty, no? O seven twenty. Ano siya, two hundred fifty, tapos nag plus fifty siya. Di, naging three hundred, no? Tapos, anong nangyari? Habang inaantay ko yung pick up, ganun pala sa ano, ganun pala sa Shunli, sa logistic, pipila ka doon. Para twenty-four hours yung logistic nila doon eh. Tapos, habang hinihintay ko yung package ni sir, no? Na taga Malabon, biglang nagsabi yung staff, "Sir, baka gusto mo nang isabay ito, baka gusto mo tawagan muna si sir." Na ano, ayun nga, nung pagkasabi ng ganon, maya-maya, tumatawag na sa akin si sir na nag-book ng ano, ng three boxes pa Malabon. Ayun, sabi niya, mag-a-add na lang daw siya, sesend na lang daw sa GCash ko. Tapos, yung, yung kanina nga pala, yung una nating booking, no, yung sobrang nakakainit ng ulo, nag, nag, nagpa, nag, ano naman yon, Nagpadala naman ng pampakalma. Nagpadala ng GCash one hundred. Kaya kahit paano, naibsan yung galit mo, no? Yung abala ba? Kasi lahat ng abala eh, nakompleto niya kanina eh. Na sabi nga ni Vice Ganda, nasundo mo yung pick ako. <laughs> Kaya dapat palagi talagang meron kang pampakalma palagi. Pagka kahit kunyari hindi ka sinenda ng GCash, no? Alam mo yung gagawin mo eh. Eh, siguro sa akin, tip ko na lang pagka may mga ganyan kayong mga ano, lakasan mo yung sounds mo, no? Sagad mo. Sabay magmura ka ng malakas. Todong-todo sa loob ng sasakyan. Tanggal siguro init ng ulo mo na, no? Try nyo minsan yun. Kaya halos naka isang libo din tayo ngayong araw. Kasama yung, yung tip. Tapos yung pampakalma natin isang daan. Eh, yung, yung tip, hindi pa natin alam eh kung magkano yun eh. Pero sigurado lowest one hundred yun. Ah, paano mga katropa? Hanggang sa muli, no? Kita-kits ulit tayo sa susunod kong mga, mga kwento, no? Sa mga susunod kong mga biyahe. Maraming salamat sa pagsama sa biyahe ni Balbaro. Maraming salamat sa pagsama kay Byaherong Balbaro. Out!